Kahulugan ng brown na pusa sa panaginip. Marami sa mga nananaginip tungkol sa misteryosong kayumanggi na pusa ay mausisa. Ang pagkakaroon ng isang kayumangging pusa ay kumakatawan sa kalayaan at ang kakayahang madaling mag-navigate sa nakapalibot na kapaligiran. Kung nakakita ka ng isang kayumangging pusa sa iyong panaginip, ito ay isang senyales na dapat kang magpasya. Ang pagsasarili ng mga pusa ay nagdudulot ng isang mensahe tungkol sa iyong pangangailangan para sa kalayaan. Ito ay isang palatandaan na nagsasabing isang mensahe tungkol sa pagbabago. Ang kanilang itsura sa mga panaginip ay nagpapahiwatig na ang pagbabagong anyo ay malapit nang mangyari. Ang mga paparating na pagbabago ay nangangailangan ng iyong kakayahang harapin ang mga ito ng matagumpay. Samantalang, ang mga brown na pusa ay kumakatawan din sa mga nakakulong na pagnanasa na kadalasan nauugnay sa ating emosyonal at pisikal na mga pangangailangan. Ang kanilang pagiging malihim ay nagpapahiwatig ng iyong kakayahang itago ang iyong tunay na nararamdaman. Ang panaginip tungkol sa isang kayumangging pusa ay nagpapakita na kailangan mong ipahayag ang iyong mga damdamin ng mas bukas. Ang misteryosong aura ng mga pusa ay tanda rin ng iyong interes sa paggalugad ng iyong kaluluwa. Minsan, ang mga brown na pusa ay dumarating sa mga panaginip bilang isang babala ng panganib. Nalalapat ito kung ang kayumangging pusa ay agresibo sa iyo. Ang banta na ito ay nababahala ka. Maaaring may isang sitwasyon sa iyong buhay na nagdudulot sa iyo na madepress. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang mapaglarong kayumangging pusa. Ang mapaglarong kayumangging pusa sa iyong panaginip ay nagdudulot ng mensahe ng kagalakan at masayang kaluluwa. Ito ay isang pahiwatig upang tamasahin ang mga kasiyahan ng buhay. Paghahanap ng kagalakan sa maliliit na bagay. Ang kagalakan ng pusa ay nagpapahiwatig na ang pakiramdam mo ay masaya at maasahin sa mabuti. Ang simbolo ay isa ring hudyat upang makahanap ng balanse sa pagitan ng trabaho at paghahanap ng kasiyahan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang inabandonang kayumangging pusa. Ang isang inabandonang brown na pusa ay sumisimbolo sa kalungkutan, paghihiwalay o pakiramdam na nawawala. Ipinapahiwatig nito na naghahanap ka ng koneksyon o koneksyon sa iba at nahihirapan kang mahanap ang iyong lugar sa mundo.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kayumangging pusa na umaatake sa iyo. Ang panaginip tungkol sa isang kayumangging pusa na umaatake sa iyo ay isang senyales ng babala. Ito ay nagpapahiwatig ng panganib na nagdudulot sa iyo ng pagkabalisa. Ang galit ng pusa ay nagpapahiwatig ng kontratahan na iyong haharapin. Mangangailangan ito ng iyong determinasyon na gumawa ng mga desisyon kapag nakikitungo sa mga sitwasyong nagpapahirap sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa panganganak ng isang kayumangging pusa. Ang isang kayumangging pusa na nanganganak ay isang simbolo ng pagiging produktibo at mga bagong simula. Ang simbolo ng panganganak ng pusa ay nagpapahiwatig na may mahalagang bagay na umuunlad. Sa kabilang banda, kung ang mga kuting ay pinanganak sa isang hindi malusog na kondisyon, ito ay nagpapakita ng isang pag-urong na magaganap. Ito ay isang senyales upang mag-ingat kung makaranas ka ng mga pagkalugi. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na kayumangging pusa. Kapag nakakita ka ng patay na kayumangging pusa sa iyong panaginip, ito ay isang malungkot na karanasan. Gayunpaman, ang pagkamatay ng isang pusa ay nagpapahiwatig ng pagtatapos ng isang kabanata. Bagaman nagdudulot ito ng kalungkutan, sa kabilang banda, kung ang isang patay na kayumangging pusa ay nabuhay muli, ito ay senyales na handa ka ng bumitaw at magsimula ng bagong simula. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kayumangging pusa na hinahabol ang isang daga. Ang pagkakita ng isang kayumangging pusa na hinahabol ang isang daga ay nangangahulugan na ikaw ay naghahabol ng isang layunin. Samantalang ang daga ay sumisimbolo sa mga problemang dapat mong lagpasan para makamit ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang nasugatan na kayumangging pusa. Ang panaginip tungkol sa isang nasugatan o may sakit na kayumangging pusa ay nagpapakita ng pagkabalisa na may kaugnayan sa mga problema sa kalusugan. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay hindi malusog sa pisikal. Kung nakakita ka ng isang nasugatan na pusa, ang panaginip na ito ay nag-aanyaya sa iyo na tuklasin ang iyong mga damdamin tungkol sa kung ano ang nangyayari sa iyong katawan. Nagkaroon ka ba ng anumang mga reklamo kamakailan?